Painit po tayo ng tatlong kutsara ng mantika. Lagay na po tayo ng bawang. Damihan na natin ng bawang ha. O yan. Isama na natin tong sibuyas. Ilalahat ko na po. Tinanghali na ako ng pagluluto. Hindi po kasi dumating yung kuliglig na service namin ni Manang eh. Tuloy yan, tagal dumating nung uh, sasakyan para dalhin kami sa palengke. So ito na lang ang lulutuin natin ha. Wala yung kuliglig eh. <laughs> O, luto na po yung ating bawang sibuyas. Ilalagay ko na po itong ating Chinese sausage, kikiam. Hmm. Pagmamantikain po natin ire. Apat na piraso po ito ng kikiam. Para sa akin, ang lasa nito eh, maalat at matamis, hindi po ba? O, fishball. Lagyan na po natin. Ito yung mga pitong piraso ng fishball na hiniwa-hiwa ko ng uh, maninipis ah, mahahaba. Kasing laki nitong ating uh, kikiam. Lagyan ko na po ng paminta. Carrots, celery, kapiranggot na repolyo. Naku, tagal na nitong repolyo sa refrigerator ko. Buti naman eh, nagamit ko na. Dalawang kutsarang toyo. Kung meron kayong oyster, lagyan nyo po isang kutsarang oyster sauce. Tubigan nyo ng konti. Isang tasa po yun. O siya, halo. Madali ang luto lang to ha, mga kaibigan. Para naman meron akong maibahagi sa inyo. Hindi yung nakatunganga tayo ngayong araw na to at walang ulam. <laughs> Takpan po natin at hayaan nating maluto-luto yung ating gulay. O teka, tignan natin. Kumukulo na. Maayos-ayos na iri eh. Luto na po yung ating gulay. Sasama ko na itong katitik na lutong manok na hinimay-himay ko. Pero kung ang manok po ay hilaw, igisa nyo muna sa umpisa ha. Kasama po nung ating uh, kikiam at saka nung ating fishball. Unahin nyo yung manok. Sara na po natin yan at sabay patay ng apoy. O sandali po, iusog ko muna iri din niya. Ito naman. Buksan na po natin yung apoy. Pakulo tayo ng tubig. Isama nyo na po isang kutsarang toyo. Isang kutsara na lang ha, at aalat po ng matindi eh. Dahil lalagyan ko ng isang kutsarang Knorr liquid seasoning. Lagyan nyo na ng maraming pamintang durog. Hayaan nyo na pong kumulo. Takpan na po natin at nang mapadali yung pagkulo. <laughs> O ganire. Ilubalob na natin tong ating pansit canton. Ay, nako. Tagal-tagal ko na rin hindi nakakapagluto ng pansit canton, mga kaibigan. Parang sa akin lang at kay Manang eh, ayos na ayos na to eh. O, huwag nyo pong durugin. Ganto-gantuhin nyo lang ng konti habang inilulubog nyo dahan-dahan dito po sa ating kumukulong tubig na may toyo at konting Knorr liquid. Ganyan lamang. Takpan po natin, hinaan natin ang apoy. Sandaling-sandali lang to't baka magkalerot-lerot tong inyong noodles. O, tignan natin. Naku po. Pagkatapos ng mga twenty segundo, eto na. Ay, sorry. Ulitin natin ha. Take two, take two. Pagkatapos ng twenty segundo, eh, eto na. Tatanggalin ko na nga ito. <laughs> <laughs> Nawala na sabaw, konti na lamang. Sasahugan na po natin. O ayan. Nang magkaigi. Naku po. Ilagay pa natin. Nagtira po ako ng konti dito sa ating isang kasirola para po mamaya paghain ilagay natin sa ibabaw. Ayos na ayos po ito sa atin. Paringin na kayo dito sa Banggrahan at aabutan ko kayo ng katitik at nang matikman nyo. Mainit pa eh. O sa susunod po ulit, si Ron Bilaro.